Dali-dali siyang pumasok sa isang animoy laboratory dahil sa may humahabol sa kanya na isang armadong lalaki. Para bang isang sundalo pero hindi ito ordinaryong sundalo. Ang hawak nitong sandata ay noon pa lamang nakita ng lalaking ito. Nang pumasok siya sa isang building ay sobra siyang nagtaka. Una dahil siya ay nasa gitna ng kagubatan sa paa ng Sierra Madre at paanong magkakabuilding doon. Pangalawa ay bakit may sundalong humahabol sa kanya gayong legal naman ang pumasyal sa gubat na ito. May kakaiba dito, ang sabi ng lalaki. Nang dumiretso siya sa loob ng building ay nagulat siya sa nakita na hindi dapat makita ng normal na tao. Ang mga nakita niya sa loob ng facility na ito ay ang mga kakaiba at nakakatakot na nilalang na noon niya lang nakita sa buong buhay niya. Sa takot ay dali-dali siyang bumalik papalabas pero nasa harap na niya ang lalaking humahabol sa kanya. At bigla na lang siyang natumba at nawalan ng malay. Hi! Ang pinakita kanina ay ang laboratory ng SCP of the Philippines Organization o mas kilala sa Sealed Creatures Program of the Philippines. Ano ang SCP Philippines? Ang SCP o ang Sealed Creatures Program of the Philippines ay isang sikretong organisasyon sa Pilipinas kung saan sila ay may misyon na hanapin, hulihin o puksain ang mga nilalang o bagay na lubhang mapanganib o nakakaapekto sa mga tao sa bansa. Ang ilan sa mga nilalang na hinuhuli nila ay maaaring makapatay o kaya naman ay nagpapakita ng panganib o takot sa mga tao. Ang mga SCP entities na mga ito ay hinihiwalay base sa kanilang panganib. Mayroon tayong apat na uri ng kategorya sa mga ito. Ang una ay ang Tamawo na may code na TMW kung saan sinasabing kayang makakitil ng 1 hanggang 9,999 katao. Ang halimbawa nito ay ang Puppet Master na nakita noong 1938 sa Bataan. Sunod naman ay ang Berkakan na may code na BRK, kung saan sinasabing kayang makakitil ng 10,000 tao hanggang sa 99,000. Ang halimbawa ng SCP sa kategoryang ito ay ang Banawari na ang origin ay hindi pa natutukoy. Ang ikatlong kategorya naman ay ang Bakunawa o may code na BKN. Ang mga nilalang sa ilalim ng kategoryang ito ay lubhang mapanganib dahil maaari silang pumatay ng mula sa 100,000 na katao hanggang sa pinakamasamang pwedeng mangyari sa mundo o kaya naman ay magdudulot ng extinction sa mga tao sa buong mundo.
Ang isa sa halimbawa nito ay ang SCP Apolaki, kung saan walang kakayahan ang organisasyon sa ngayon na hulihin o pag-aralan ang nilalang na ito. Ngunit sinusubukan naman ng SCP Philippines na lumaban sa mga gantong delikadong mga nilalang kung saan pumapasok ang ikaapat na kategorya. Ito ay ang Balaraw na may code na BLW. Ito ay ang mga SCP entities na hindi nakakulong o napatay ng organisasyon dahil sila ay tumutulong at kaisa sa adhikain ng samahan na hulihin ang ibang SCP sa kapakanan ng bansang Pilipinas. Sa madaling salita, ay hindi lamang ordinaryong tao ang nagpapatakbo sa organisasyon na ito. Ang halimbawa ng SCP na nagtatrabaho sa samahang ito ay ang SCP-33 o mas kilala na si Agapito Ibanez, na isang taong lubhang matalino sa pag-imbento ng mga bagay-bagay, at syempre si SCP-002 na si Dr. Acacia na may kakayahang makita ang kasaysayan ng isang bagay kung ito ay mahawakan niya o makita lamang niya. Bukod dito ay may kakayahan din siyang mabuhay ng matagal. Sinusuportahan ba ng gobyerno ng Pilipinas ang SCP Philippines? Technically, hindi, dahil may mga pagkakataon pa nga na ang gobyerno ng Pilipinas ang humihingi ng tulong sa SCP Philippines. At dahil hiwalay ang SCP sa Philippine government ay may pagkakaiba din ang layunin nila, pero karamihan ng adhikain nila ay magkaparehas, at ito ay ang mapanatili ang kapayapaan, kayamanan at kapangyarihan ng bansang Pilipinas na kinikilala sa buong mundo. Kung hindi under the Philippine government ang SCP Philippines, saan sila kumukuha ng pondo? Well, ang pondo na ginagamit ng SCP Philippines ay nagmumula mismo sa pera ng taong kasapi dito. Gayun din ang mga balaraw na nagtaguyod ng organisasyon na ito. Halimbawa, si Agapito Ibanez na isang inventor ay may mahigit 100,000 na patent ng imbensyon, kung saan ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng pondo ang organisasyon. Gayun din ang balaraw na si Dr. Acacia na alam halos lahat ng kasaysayan o sa madaling salita ay alam din niya kung saan nakatago o may nawawalang kayamanan sa buong mundo. Gayun din ang posibleng lugar na puno ng ginto, langis at iba pang likas na yaman. Sino-sino ang humuhuli sa SCP entities? Ang mga officers na humuhuli sa mga ito ay nakabase din sa kategorya ng mga SCP. Para sa TNW na SCP, humuhuli sa kanila ang Officer Level 2 na may uniform na berde. Bihasa sila sa basic training at limitado lamang ang kaalaman tungkol sa SCP. Para naman sa BRK na SCP ay ang mga Officer Level 3 na may asul na uniforme. May kakayahan sila at sapat na kaalaman kung paano i-handle ang sitwasyon sa ganitong level.
At para naman sa BAK na SCP ay ang Officer Level 4 na may gray na uniforme. Bukod sa sandata na naimbento ni Agapito ay may pinakamalakas na training pa rin sila kasama ang ibang mga balaraw. Kadalasan ang mga balaraw ay nasa ganitong kategorya dahil sa mga supernatural na kakayahan nila. Samantalang ang mga officer level 1 naman ay ang mga officer na nagtatrabaho sa opisina para sa clerical works o sa himpilan ng SCP Philippines. Pero di ba may SCP na din sa ibang bansa? Ano ang pinagkaiba ng SCP na yon sa ating SCP dito sa Pilipinas? Well, magkaiba talaga sila dahil ang SCP Philippines ay itinaguyod lamang para sa kapakanan ng Pilipino at bansang Pilipinas. Kung ang nilalang ay nasa ibang bansa at hindi nakakaapekto sa mga Pilipino sa lugar na iyon, ay walang aksyon na gagawin ng organisasyon na ito. At kung may katanungan pa kayo ay huwag lamang kayong mahiyang mag-comment sa comment section. Sa susunod ay ikukwento ko sa inyo kung paano nagsimula ang SCP Philippines noong taong 1873. O di ba napakatagal na pala nito? Pero bakit nga ba alam ko ang mga bagay na ito? Well, ito ay dahil ang nagsasalita mula sa umpisa ay walang iba kundi si SCP-002 o si Dr. Acacia. By the way, maaari mo din palang bisitahin ang website natin na Sealed Creatures Program of the Philippines.io at I am sure na mas maiintindihan mo ang organisasyon natin na ito.